Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? At lalong-lalo na na matagal na kayong hindi nag-uusap at talagang hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Lalong-lalo na na malayo kayo sa isa't isa. Kaya ngayon, kung gusto mo na ikaw ay tatawagan ng partner mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo. Basta magtiwala ka lang 100% sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos ay isulat sa ibaba ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya ay pwedeng isulat. At pagkatapos mo na itong masulat, ay kumuha ka ng lighter o posporo at sunugin mo lamang itong papel. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At panigurado ngayon mismo, kukontakin ka ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta isulat mo lamang sa papel ang kanyang pangalan at apelyido at contact number niya. At pagkatapos ay sunugin mo lamang ito at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw ay tatawagan ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng mahal mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.